Itong ulam na ibabahagi ko po sa inyo, first time kong niluto ito, pero pakiwari ko, marami sa inyo ang magkakagusto dahil una, murang-mura po ang mga rekado at masasabi nyo kahit papaano masustansya din. Panoorin nyo po ha, at mag-i-enjoy talaga kayo at masasarapan sa huli. O siya, simulan na po natin ang pagluluto. Mantika po, painit tayo sa isang katamtamang laki ng kawali. O pagkatapos po, igisa na natin ang ating bawang. Isunod na po natin ang ating sibuyas. O ilagay nyo na po itong ating patatas. Kung mas mura-mura po ng kaunti ang sayote sa palengke, sayote na lang po ang gamitin nyo. Pero kung may papaya pong mahihingi kayo sa kapitbahay at nahulog nitong mga nagdadaang bagyo sa atin, yun na po ang patulan nyo. Bigyan nyo na lamang po ng konting sabaw mamaya pagkatapos. Ay, luya po muna. Muntik ko nang malimutan. Luya po muna bago patatas. <laughs> Pasensya na po, tao lang, nagkakamali. O tapos, ilagyan po natin ng pamintang durog. Isunod na po natin tong ating atsuete powder para hindi po masyadong maputlat, parang nagbigay ng dugo sa Red Cross yan. Maganda yung may kulay-kulay ng kaunti, di po ba? O tapos eh, isunod na po natin tong ating nilamas na tokwa para na rin marami makakain at pampalapot po yan ng sarsa sa ating ulam mamaya. Kung kayo po ay nasisiyahan at nag-i-enjoy pa din sa mga ulam na binabahagi ko sa inyo sa araw-araw, mga kaibigan, maniman lang eh, sabihin niyo po sa akin eh kung taga saan po kayo, saan kayo nanonood at nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong mga ulam na isineshare ko sa inyo sa araw-araw. Ayos po ba yon? O maraming salamat po at mabigyan na rin po kayo ng isang bulyaw dyan. Shout out! <laughs> O patisan nyo na po. Pagkatapos eh, isunod na natin tong ating dinikdik na chicharong baboy. O bago itong patsamba natin ha. Mura-mura rikado, tokwa at chicharon. <laughs> Sabawan nyo na po. At lagyan po natin ng dalawang kutsarang tomato paste. Ketchup na laang kung wala pong tomato paste. Katitik lang po ha. Tapos eh, dagdagan ko po ng sabaw ng konti. Parang matutuyo kasi eh. O lagyan po natin ng Knorr seasoning powder yan kung gusto nyo. Walang pilitan ha. Takpan po natin at hayaan na natin kumulo sandali. Sandaling-sandali nyo lang pong pakuluan. O siya, tignan po natin. O pag malapot-lapot na po yung sabaw, ilagay nyo na po ire. Ito po'y tulya. O kaya naman eh gusto nyo halaan. Tignan nyo po itong ginamit ko. Ito po'y vacuum sealed na ilado na nabibili rito, luto na. At wala na pong shell, kaya sa huli ko na po inihuhulog dito sa ating ulam. Lagyan nyo po ng konting kalamansi o kaya lemon juice. Alam nyo, pwedeng pwede po tahong, kahit po tinapang dinurog eh, ayos din. Tapos, ilagay na po natin ang malunggay para kumpleto na at masustansya.
Takpan nyo na po, hinaan nyo po yung apoy at pakuluan po natin ng sandalit, ayos na po ire. Alam nyo po ba, sa bawat comment na inilalagay nyong nababasa ko sa mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo sa araw-araw, ay talaga namang nagpapasaya at nagbibigay po sa akin ng inspirasyon. Kaya itong mga huling araw eh, ganadong-ganado po akong magluto. O sa susunod po ulit ha, ganyan ang gagawin natin. Mura-mura ng kaunti, pagkatapos eh madaling lutuin, madaling kainin, masarap, masustansya. Yung po gusto nyo, di po ba? Ron Bilaro po!